Marami ang bilib sa dating magka-love team na sina Maymay Entrata at Edward Barber dahil kahit sinasabing dati silang magjowa at nagkaroon ng problema hanggang nabuwag na nga ang kanilang tandem ay pansin naman na swak na uli silang mag-work together. Obvious nga raw sa ASAP na hindi na naiilang si Maymay na mag-host kahit kasama si Edward. Feeling nga ng kanilang mga faney, pwedeng magsama uli sa isang pelikula o kahit serye sina Maymay at Edward. At sa ‘Spotlight’ presscon nga ng Star Magic, tinanong namin si Maymay tungkol doon. Sabi naman mismo ng dalaga, okay nga lang sa kanya na kasama si Edward sa pag-host sa ASAP. Pero nang may humirit kung naging sila ba talaga ni Edward, hindi na sumagot ng diretso si Maymay. Pero ang maganda nga, nagagawa talaga ni Maymay na maging komportable kahit kasama nga sa pag-host sa ASAP, ang dati niyang ka-love team, ha. May iba kasi kaming kakilala na ayaw nang makasama ang kanilang mga ex, no.